Ni Yassi Pressman, Horror Debut, Starstruck Moments with Joel Torre. Welcome back to our YouTube Star Pulse C Philippines, your ultimate source for the latest and hottest entertainment news in the country. If you're new here, don't forget to hit that like button, subscribe, and ring the notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Isa na namang nakakakabang pelikula ang ihahatid ng Viva Films ngayong summer. At ang bida? Walang iba kundi si Yassi Pressman sa kauna-unahang pagkakataon sa isang full-blown horror suspense film. Pero alam niyo ba? Hindi lang multo ang kinatakutan ni Yassi sa set ng Key Isolated, kundi pati na rin ang eksena kasama ang veteranong aktor na si Joel Torre. Bakit kaya? Tara, pag-usapan natin yan dito sa Star Pulse Z, April thirty, dalawang libo at dalawampu't lima, mark that date. Dahil ipapalabas na sa mga sinehan ang Key Isolated, ang pinakaunang horror suspense film ni Yassi Pressman. Sa media conference na ginanap sa Viva Cafe sa Cubao nitong April eight, ibinahagi ni Yassi ang mga naging pagsubok habang ginagawa ang pelikula. "Talagang na-challenge po ako physically, mentally, emotionally. Hindi po talaga ako nanonood ng horror films. Takot po talaga ako. Ang huling pelikula na pinanood ko po ay Insidious. twenty ten pa." Dahil dito, aminado si Yassi na hesitant siyang tanggapin ang proyekto. Pero in the end, tinanggap niya ang hamon. "At good thing she did, sabi ko, it's a nice challenge. It's an honor to be working with Tito Joel Torre at kay Direk Benedict Mique." Pero heto ang nakakatuwang rebelasyon mula kay Yassi. Kahit wala pa ang supernatural na elemento sa set, may isa na raw siyang kinatatakutan at yon ay ang kaeksena si Joel Torre. "Yung first sequence po namin sa Isolated, sobra pa rin po akong kinabahan. Sabi ko, Tito Joel, na starstruck pa rin po ako." Throwback muna tayo, magkasama na dati sina Yassi at Joel sa action drama series na Ang Probinsyano. Ang tawag pa nga ni Yassi noon kay Joel ay Tay. Pero iba na raw ang dynamics ngayon sa Isolated. "So ako, talagang I tried to take him away sa pagiging tatay ko. Pero yung Joel Torre na superstar, nandyan pa rin." At kahit kabado, ramdam na ramdam pa rin ni Yassi ang suporta at guidance mula sa veteranong aktor. Open book daw si Tito Joel, walang arte, walang pader, isang mentor on and off cam. Bilang batang artista pa rin, syempre ang sarap ho ng may mapagtatanungan ka. And for me, that's a blessing. Pero hindi lang star power ang aabangan dito, dahil ang mismong script ng pelikula, ayon kay Yassi, ay isa raw roller coaster ng emosyon at twists. Grabe po talaga ang script nito, paikot-ikot, nakakagulat.
Kaya kahit relaxed ang set, ako po, kabado palagi." Inilarawan ni Yassi na ang E Isolated ay isa sa pinaka-easy at pinaka-hardest films na nagawa niya. Easy dahil sa professional and welcoming na team, pero hard dahil sa intense material at pressure bilang bida sa isang genre na bago sa kanya. Sa direksyon ni Benedict Mique, nakilala rin sa mga dekalidad na pelikula tulad ng T Inth at The Momol Nights, at kasama pa ang mga magagaling na co-actors, tiyak na mag-iiwan ng marka ang Isolated sa mga manonood. It's team effort. At bawat isa raw sa cast ay may ambag sa kabuuang creepy yet exciting na vibe ng pelikula. So mga ka-Starpulse, handa na ba kayong matakot, ma-excite, at ma-starstruck din tulad ni Yassi? Huwag palampasin ang E-Isolated sa mga sinehan na simula April thirty, dalawang libo at dalawampu't lima. Kung nagustuhan nyo ang video na to, give it a thumbs up. I-comment nyo rin kung excited na kayong mapanood ang pelikula at kung sinong horror actor ang gusto nyong makasama ni Yassi next time. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Star Pulse Philippines. Stay buzzing!